So, good morning, good morning. So, adi na naman kita yana sa dako na suba. So, kaupod gihapon naton an pinakagwapo na tropa naton na si Mr. Long Hair. Yay!
Nice.
So, bilukat. So, ma-picnic kami. Ayan. So, igwa kami san dara na tuway, kumbaga tuway.
Mali, mali ako, mali.
Ayan. Oh, ha?
Ipapasok ko na po at iuwi ko na.
Ay, iuwi mo na? Akala ko ilulutuin natin.
Lilinisan, lilinisan.
Ah, lilinisan.
Eh, mali.
So, adi an mga ano.
Diba, pag-teknik ng paglinis.
Toyo, may mantika, may sibuyas, may luya, may Magic Sarap, may patis. At siyempre may sili. Ayan. Goods na goods. So, kaupod ko na akon, aha. Kag san amon Baby Yana. Oh, ha? Basa na sa uran si Yana. Ayan, ayan, hinuhugasan na ni Mr. Long ang ating
Papat.
May shell. Buhian mo?
Oh.
Kay?
Wala.
Para magdami.
Dua sungga, dua sungga. Wow.
Tabi po sa tanan, tabi. Yan.
<laughs> Oo.
Di, dalawa muna.
Dalawang ano.
Goods na good. So, may pag-adi ka sa bukid, kailangan madiskarte ka. Ha? Kun aram ini Luwin Medrano. Kun maaram ka sani, magkita ka para makaaram ka.
Liliitin mo lang, tol. Habain mo maliit para malasang-lasa. Tapos, tiktokin mo yan. Tiyagaan yan.
Pagsisig, oo.
Oo, pagsisig.
Mamaya na.
Ayan.
Lahat to, no?
Paubos yan, ubos yan. Mas mahirap lugod mag-grease. Kasi bumabangga to dito. Bumabangga doon.
At ayan, sinalang na. Lang.
Video ka na sa cellphone mo.
Tabi-tabi na.
Hindi, habang nagluluto ka. Para So, ayan, nahiwa na naton mga ano, luya, sibuyas.
Ito lang ito muna.
Ayan. Kamatis. Himo naton siya na sisig. Naton tuway na dara, di ba?
Ang halo dyan.
Kamayan to the max ba?
Yan o, dapat linipat mo sa plastic kasi yan ang linagyan nyo. Yan o. Ilipat nyo dyan.
So, tapos na naton, hiwa-hiwa na naton sisig tuway. Ay, kasiram. So, ato pa. So, syempre, dahil adi kita sa suba, o, igwa kita sadto na.
Nice.
So, syempre, shout out po sa tanan. Sa tanan naton na mga, ayan, mga tropa naton, sa mga katrabaho ko. Lalo na si pareng Richard Goma. So, pre, shout out sa'yo. Kumusta ka na dyan? Tagay na tayo. Ayan. Shout out sa mga, ano, sa mga barkada ko, syempre. Sa mga nasa Manila o kahit saang sulok ng lugar. Shout out sa inyong lahat. Parehas namon. So, kaabot lang namon, hali kami sa Placer, Kawayan. So, kaya nagbakal kami sadton mga shell. So, adi naman kami sa suba yana para mag-relax. Mag-enjoy-enjoy lang minsan, di ba? So, ayan, mga probinsyanong Masbateño, hinahalo na ni Master Long ang ating gagawing sisig. Ayan, yung kita-kita nyo naman, gawa sa original na kawayan yung kanyang panandok.
Jungle bulo, eh. Jungle bulo.
Jungle, ano?
Jungle fighter ini.
Jungle bites. Oh. Aha, mantika.
Alright.
Ito yung
Rock and roll!
Natatawa talaga ako sa pananibas nito.
Yung sibuyas pala. Dapat.
Mr. Long.
Hindi, ibutang pa na yung
Para bumango at
Sa mga irog sini na sitwasyon, dapat may talent ka talaga pag-abot didi sa
kabukiran.
Kabukidan.
Kabukidan.
So, kailangan kahit wara ka sampi, unano man da kutsara, tinidor, kailangan may talent ka. See? Kita mo naman. Isa sa pinakamalupit na paraluto, an amon kaupod. Oh, ha? So, amo lang ina naton, ano, simple-simple lang an aton vlog. Panoodon nyo hanggang dulo para goods. <laughs>
Ito. Medyo tutustas natin to.
Wow! Dahil wala kaming, ano lang, kulang kami sa, ano, mayroong paminta, walang dahon, so ito na lang. So, ito na lang gagawin nating dahon. Dahon ng laurel. Ang tawag naman ito ay dahon ng, ambot sini, dili ko aram kung anong tawag. So, amo ni mo unta na dahon.
Ginagawa mo?
Joke lang.
Meron dito yung layas na kuwan. Layas na dahon na basta mabango yun.
Ano siya ang bida sa vlog natin.
Suka pala.
Ayo.
Magigisa naman tayo ngayon ng napakasarap na baka.
Mag-iinom na tayo.
Yan. Ang flavor. The best to. Lucky.
Misis mo na ang titira yan.
Lucky Seven. So, alright. So, luto na naton na tuway sisig. Oh, ha? Di ba? Tuway sisig. So, adi na siya.
Nice.
Napakasarap na sisig. Oh, ha? Luto ni Mr. Long. Oh, see? Ano pa man? Goods na goods na.
So, ano kayo ngayon? Labas ng mga talented sa paggawa ng kutsara na gawa sa kawayan. Malupit yan. Oh, ha? Isaw, baga man lang.
Ayan,
so guys, kakain. Kain na tayo, kain.
Tapos na kasi mag-inom. Kaya kakain ng
So, sampi da bamboo. So, okay na, goods na, goods. Banlaw na an aton, ano, Master Long. So, tapos naman siya maglaba. Nagaligpit na kami kay pauli na kami. So, aram na. Goods na. Solid na ang karigo. Alright. So, hanggang didi na lang po. Pakishare man po sa aton video. Maraming salamat. Babu!